Oh, Carlos, sayang hindi mo inabutan si Elise. Pumasok na siya sa school.
Kumusta siya? Nakakahabol ba siya sa mga kaklase niya?
Wala namang inareklamo sa akin ng anak natin. At saka, umpisa pa lang naman ang pasukan, so siguro naman makaka-adjust si Elise kaagad. Pero hindi yun yung gusto kong sabihin sa'yo. Meron akong magandang balita. Alam mo ba na nag-usap si Elise at Tisoy kagabi?
Ano pinag-usapan nila? Alam mo ba?
Wala na tayong magiging problema kay Elise. Kinausap niya na si Tisoy at sinabi niya dito na wala na siyang maaasahan.
Eh, siguradong broken-hearted yun si Tisoy ngayon. Sigurado akong iiyak niya si Elise ngayon.
Carlos, hindi na natin problema kung heartbroken man si Tisoy o hindi.
Problema natin yon, Ellen. Problema pa rin natin si Tisoy. Dahil siya ang tunay na anak natin. Kailan ko lang nalaman to? Hindi ba nagtataka ka kung bakit bigla akong bumait kay Tisoy? Itong dahilan. Itong dahilan dahil siya ang tunay na anak natin.
Tama na, Carlos. Tama na. Ano na naman pakulo ito, ha? Ano naman ba ang masama mong binabalak at ginugulo mo ang utak ko?
Hindi kita ginugulo o hindi ako nagsisinungaling sa'yo. Kahit si Tisoy, alam niya na tayo ang tunay niya magulang.
Kung alam ni Tisoy, bakit niya dininay? Hindi ba? Sinasabi pa nga niya niloloko mo ko?
Dahil ayaw niyang mawala ng ina si Elise. Yun ang dahilan kung bakit ayaw niyang sabihin sa'yo. Hanggang ngayon, iniisip pa rin niya yung ikabubuti ng babaeng mahal niya kaysa sa sarili niya.
Tama na. Tama na, Carlos. Huwag mo nang guluhin ang utak ko.
Bahala ka sa buhay mo, kaya maniwala sa akin. Pero tanungin mo si Dr. Dave. Sa kanya mo malalaman ang totoo at saka kay Leila. Sila ang magpapatunay sa'yo na si Tisoy ang tunay na anak natin.